Baho. Sa ngalan ng espiritu ng araw, tubig, hangin, na galing sa inyong mga utot, binabalaan ko kayo. Malapit na, malapit ko nang padlakan ang inyong mga tahanan. Kailangan na kayong bumaba dito sa itaas. Kailangan na kayong bumaba galing sa kaitaasan. Dahil kung di kayo bababa, ako ang aakyat. Ako po ang inyong prinsipe. Prinsipe Adlaw Gabi, waay panty. Ha? Kayong may-ari ng mga malalaking mall dito sa buong universe. Ha? Pagtarong mo. Ha? Magbigay kayo kahit pang kape-kape na lang. Ha? Gumagastos ako 600, ha? 600 tuwing gabi pangbigay ng kape doon sa ating mga membro. Pero kayo, wala kayong ginawa. SM, Robinson, Ayala, ipapadlock ko yung mga mall ninyo. Ha? Ipapadlock, binabalaan ko kayo. Ha? Hindi kayo nagbibigay. At kayo mga malaki, mga dagko, kayo mga kainan. Katulad anang McDonald's, McDonald's, isa pa, Jollibee, Chowking. Ha? Binabalaan ko kayo. Within 72 hours, within 72 hours, ako ibababa at ipapadlock ko kayo. Ha? Dahil sinasabi yan dito sa versikulo 1, ha? Nagsabi dito nga Revelation 2:2, pag hindi kayo nagbigay ng 72 hours, ipapadlock ko kayo. Ha? Walang makakatanggi dahil sa espiritu ng tubig. Espiritu ng apoy. Espiritu ng hangin. Baho. Kayo ay aking bababaan at aking ipapadlock. Magpapalit ako ng monetization sa currency na fiat sa bilat currency. Okay? Kaya ako, mag-PM kayo sa akin. Kung hindi kayo mag-PM sa akin, makikita ninyo. Isasara ko 24 oras yung mga mall at mga Chowking na yan. Ora, daghang salamat. Huwat ako ninyo diha. Ha?